Yan. Hello po. Ito po akong muli. Meron po akong kliyenteng bumabalik. <laughs> Bumabalik ano. Matagal ko na po siyang kliyente. Siya po si Heart. Ilang taon lang siya nung nagpunta dito?
Ano, 12. 12 years old.
12 ngayon.
Ngayon eh, 14.
Yan po, gano'n na po katagal. Ang naging findings ko po sa kanya ay sa ulo, no?
Oo. Naging findings nung una sa ano, yung ugat dito, Ate Lilet.
Ayan, kailangan. Inguinal.
Oo, tapos dahil nahulog ho siya sa bike, batang-bata pa lang na-detect agad.
Inguinal nerve. Mm.
So, ugat po yung problema, tapos sa ulo rin ho. Ngayon natanggal yon, naging kampante kami, ngayon ho ay bumalik ho ulit. So, nagpa-MIR po kami, lahat ng doktor pinuntahan namin kahapon. Pati po ang aking bayaw, eh, ophthalmologist at saka po pedia yung kapatid ko. Ang sabi po ipa-MIR. So, ginawa ko naman po. Yung resulta wala pa po, pero hindi pa rin ho naalis yung sakit ng ulo. Every time na babanggitin niya, punta daw kami kay Ate Lilet, kay Ate Lilet, kay Tita Lilet daw. So, every time na pupunta kami ng hospital, hindi ho okay, hindi normal. Talagang kumikirot, ganyan. So, ang findings nung bayaw ko, pwede daw pong hemorrhagic ba? Parang gano'n, parang nagkakaroon na ng blood clots.
Hemorrhagic vessel.
Oo, mga gano'n. So, para lang ho makasiguro kasi hindi sumasakit ang mata. Kasi dito ho sa ilalim. Nung dinala po namin, ang binigay lang ho na gamot, eh, Mefenamic. So, kanina, iyak na ho ng iyak kanina. Nung pilit ko pong tinawagan talaga si Ate Lilet kaninang umaga, na kung hindi talaga makaka-reply, although tinext ko po siya kagabi, kung hindi po makaka-reply, i-hospital ko na po, i-confine ko na kasi hindi talaga umaalis yung sakit ng ulo, umiiyak na. Nung sabi ko sana mag-reply, kung magre-reply, dito po kami tutuloy, hindi talaga sa hospital. Nakita ko po, pagising ko, si Ate Lilet nag-reply. So, tinawagan ko na po agad. Nung ginising ko po yung anak ko, sabi ko, kasi umiiyak ko, magdamag kaming gising. Ginising ko dahil nakapahinga-pahinga, sabi ko, punta na tayo kay Ate Lilet. Sumigla.
<chuckles> Mga ang cute ni Heart, oh.
Naligo. Tapos, habang papunta ko kami rito, tinatanong ko kung masakit, sabi niya, Mama, wala na.
<laughs> Dalaga na. <laughs>
Parang natakot <laughs> kay Ate Lilet yung ano.
<laughs>
Tapos ngayon po, ayan, na-discover po ni Ate Lilet na yun nga po, namumuo na yung ugat. Kaya po, tinerapy niya. At ang laking pasalamat ko po kasi Naginhawahan po, kung hindi sa ospital, marami ho kaming gagastusin na napakalaki. Kaya maraming maraming salamat, Ate Lilet.
Ang galing.
Huwag ka pong magsasawa sa amin.
Oh, ano Heart? <laughs> Okey ka ba?
Apa.
Naginhawahan ka?
Yes.
<laughs>
Parang pong nagdahilan lang.
Ang galing ano, nakakatuwa ano.
Ang galing talaga.
<laughs>
So, it's very unique po talaga. Kakaiba po. Yung kumbaga, ito po yung bigay ni Lord sa kanya.
Hmm. Dumadami nagmamahal sa'kin.
Kumbaga, marami pong
Alam mo mararamdaman mo naman yung mga kliyente na iba yung atensyon ano?
patotoo. Oo.
Talaga
Tsaka,
ayan, gaya ni Heart.
marami na po akong sinubok kay Ate Lilet, although ngayon niya maririnig. <chuckles> Wala, yung findings po sa ospital at yung nangyari sa mister ko, lahat po yun.
<laughs>
Hindi po ako nagsasalita pero nagugulat na lang po ako kasi alam niya lahat. Kaya siguro yun. Kaya,
Marami nga nagsasabi ng gano'n, yung findings na sinasabi ko nasasabi din daw ng doktor.
opo. Kasi yung kanina habang hipo niya po yung anak ko, sinabi niya na, although sinabi na po ng bayaw ko yun. Kaya talagang, ay hindi, dalhin ko kay Ate Lilet. Wala namang masama kung ano. So yun po.
Ay, laki sinigla, oh, yabang.
Malaki nga po eh.
<laughs> Tumatawa na kanina.
Tumatawa na. Mamaya masakit, pero mamaya wala na, di ba?
Mm.
So tutuloy po namin yung treatment namin kay Ate Lilet for four sessions.
Hmm. 4 sessions, oo.
Kaya po, magtiwala lang po kayo kasi gifted po itong taong to.
Oh. Wow, salamat.
Pinagkaloob po to.
<laughs>
Ipinagkaloob po ng Panginoon. Sana po ibigay niyo rin po yung full trust niyo sa Kanya kasi walang imposible. Sa pamamagitan po ni Lord, yung kamay ni Lord, sa Kanya po din ipinapasa. Although napakarami na po nila, iba-ibang konsepto lang po.
Mm.
Pero si Ate Lilet, matutuwa ka kasi napakahirap ng trabaho. Lahat ng nerve, ng kaduluduluhan ng nerve alam niya, nadadaig pa ibang doktor.
<laughs> May gano'n, 'wag naman gano'n.
<laughs> Hindi naman, pero yung paliwanag is magugulat ka kasi based sa pag nakita niya siya, hindi siya nag-aral ng medical or what, pero nakakabilib lahat ng mga sinasabi.
<laughs> Oo.
Kasi through herself, nag-aaral po siya.
Mm, sariling aral ano?
Saka ito po talaga siguro yung gifted niya na ibinigay ng Panginoon sa kanya.
Mm.
Palaguin niya, yun. Kaya, galing, galing. Grabe po.
Ah, thank you.
Thank you, thank you.
Love you, Heart.
Love po.
<laughs>
Love you rin po. <laughs>
True po, true.
Oo, totoo. Oh, paano, salamat, salamat.
Thank you, Ate Lilet.
Ang balik niyo ay Monday?
Monday po, na after school.
Ah, sige, sige. Okey, salamat.
Salamat.
Ba-bye.
Thank you po.
Yan, ba-bye, Heart.
Bye po.
Mm.